Hello mga kabibib ko, ah, mayroon na naman akong gagawin ngayon. Ah, magbababa ako ng ano, ng transmission nito, ano, forklift telehandler. Ito, ah, telescopic po ito. Telescopic siya na na forklift sa telehandler. Ayan. Ito yung transmission nito. Bale, itong forklift wala tong preno, wala po itong preno sa ano, sa mga gulong niya. Kasi ang nagpipreno talaga nito yung transmission mismo. Ayan. Ito yung transmission mismo. Ayan. Tapos kapag ang propeller naman nito nakabalagbag, ayan, nakabalagbag siya. Uh, kapag nakakabit yung propeller sa makina, nakakabit yung propeller sa makina, pag inikot mo yung makina, napakatigas niyang ikutin. Kahit na four cylinder lang siya. Di kwatro lang siya, apat lang ang piston nito. Pero mas matigas siyang ikutin kaysa sa bead wheel. Dahil yung propeller nito nakarikta sa may flywheel ng makina at nakarikta rin dito sa may torque converter. Ayan po yung torque converter. Ayan. Ang nakakabit sa torque converter naman yung bomba ng hydraulic system. Kaya pagkatapos, nakakabit din sa kanya itong transmission ng forklift telehandler. Ayan. Kaya matigas siya ngayon ikutin. Mahina na ito mag-travel kaya ibaba ko yung ano, yung transmission nito. Ang problema naman ng transmission nito, pag ako naman nagtutroubleshoot nito, ang kailangan ko niyang gawin, ang nakalagay dito A T F, pero kapag gusto ko siya malaman kung sira na talaga yung clutch, nilalagyan ko siya ng ano, nilalagyan ko siya ng engine oil. Yun naman technique na natutunan ko dun sa kasamahan ko na torque, na taga-torque, na pag mag-testing siya, malalaman mo siya kapag halimbawa A T F ang karga niya, nag-i-slide na, para malaman mo siya kung yung clutch disc niya, yung plate niya, mga sira na, yung mga seal ring, nilalagyan niya ng malapot. Ang nilalagay niya engine oil. Kapag lumakas siya, baba na kagad ang ano, ang transmission, palitin na yun. Tapos, ayan. Kaya ibababa ko to. Yung kasama ko nag-ano doon, nag-drill muna ng ano, hydraulic eh. Nag-drill muna siya ng hydraulic. Tapos magtataging para kahit abutan siya ng six months. Lalo ang pyesa nito, manggagaling pa sa mismong kasa, matagal. Inabutan mismo minsan ng tatlong buwan. Ayan.
Ayan mga kabibib ko, salamat po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Uh, please support my YouTube channel. Please, please like and share and subscribe. At ingat po tayo lahat. Ako po ay mag, lagi magsishare ng kaalaman sa mga baguhan mekaniko, sa mga baguhan technician, lalo na sa mga estudyante. Uh, salamat po. Ikakat ko na po yung video, yung sa pag-overhaul po naman po nito, ang susunod na video ko. Salamat po. God bless you all. Ingat tayo lahat.